They're dirty because I got cleaned it up.
Ang ganda ng violet flowers rito, oh. Punta ako dyan, tatakbo-takbo ako dyan. Lagay ko muna dito. Pupunta ako dyan, tatakbo-takbo. Pupunta ako sa violet flowers dyan. Maria Mercedes ang pangalan ko. Sa aking pamilya, tumutulong ako. Nagtatrabaho ng kahit ano. Sanay ako magbanat ng buto. Maria Mercedes ang inyo pong lingkod. Tapat na pag-ibig ang hanap ko. Tapat sa buhay na kay gulo. Ang ganda ng mga bulaklak na ito. Maria Mercedes, may isang pag-ibig na napapangarap ko. Ang siya ang gigising sa tibok ng puso mo. Hi! Malit ng mga anak ko. Alis na ako, ah. Ayan na. <laughs> Hatid ko na yung mga anak ko sa school. Ayan, bulaklak. <laughs> Namitas ng bulaklak.